Tignan naman natin tong 115 versus 215, no? 5-1 ang tinakip. Pwede kasing 6-1 eh. Dito 5-1 ang tinakip. Meron ditong magagandang ano eh. Mga unbelievable moves, no? Unexpected. Okay. Yan naman talaga ang common, magpapaatras siya dyan. Yan, atras. Pag atras niya, <clears throat> siyempre abante lang. Dito siya. Yan. Ito ay example lamang, ano? Hindi naman pare-parehas ang sulong ng mga manlalaro. Demo lang tayo, example. Kung halimbawa dito siya pumunta, mga ganon, di ba? Yan. Tapos dito. Dito naman. Yan. <clears throat> Parang practical game lang, oh. Binabasag niya agad eh. Break. Binibreak na agad. Para pagkakonti ng pyesa, di madali nang bilangin. Ganun ang style ng iba eh. O, tinakpan niya dito para pag sakaling sumubo, no, may suporta. Kaso umabante ang pula. Dito siya. Dito. Dito naman. Yan. Diretso siya sa gilid. Dito, tapos dito naman. Yan na. Aatakihin na, no? Kasi pag titira dito, aatakihin na siya. Papakain to. Papakain yan. Tatlo, no? Kaya ang ginawa ng red, dito siya. Yan, tinakpan niya. Umatake ang itim. Yan. Ngayon, ang tinira ng puti, ng pula, ito mga boss, ang tinira niya. Yan. Napaisip ngayon yung black. Ba't kaya tumira doon? Ano kaya ang purpose? Kayo mga boss, oh, kung titingnan nyo, ano ba ang purpose? Ba't tumira doon? <clears throat> Hindi rin mahulaan ng black. Ano bang purpose? <laughs> Bakit tumira ng 9-5 ang pula? Kung hindi niya ito susuportahan, no? Kung hindi siya titira dyan, edi ito ang titira dyan. Pag dito naman tumira, aapati naman. Yan, oh. Oh, balik natin. Pag nagpakain naman, iipitin naman. Oh, di ba? Wala siyang tira kundi ito. Titira naman dito.
Pag sumabay, saan ba siya sasabay dito? Doon kakain. Pwede siya dito kumain. Tapos doon. Yan. <clears throat> Magandang laban, no? Balik tayo doon. Kung saan curious yung black, ba't kaya tumira doon? Kaya ang ginawa niya mga bossing, pag tira dyan, pumasok. Pagpasok pa lang yan, yan. <clears throat> May magandang tira pala dyan ang ano, pula. Mga bossing. Oh, hindi mo agad makikita yan. Pero pag tira niyan, ayan, makikita mo. Ginanto lang ginawa mga boss, oh. Pakain. Siyempre, dalawa yan. Tapos, pinakain ulit. Oh, hindi mo pwedeng dalawa kasi tatlo yan eh. Ayun, kakain ng dalawa, dama. Pagkain nito, ayan. 1, 2, 3. Oh, pagtira dyan, aabangan. Tira dito, aabangan. Tira dito, aabangan. Tira dito, abangan. Oh, ayan, oh, eskwalado mga bossing. Eskwalado mga bossing, no. Oh, siyempre, para makadaan to, bibigay niya muna ito. Baba. O kaso, babantayan dito. Pagbaba niya dyan, ilalak. So, panalo ang pula mga bossing. Unexpected, ano? Unexpected yung moves na yun. Hindi mo makita eh kung saan bang, ano bang gagawin eh, di ba? Pag tira niya, hindi mo makita. So, maganda dito talaga sa black. Pakain na lang siya dito. Tapos dyan. Yan. Pag sinayang, o di dito. Hindi pwedeng kumain dito ang pula kasi may lanse dyan, oh. Yan, oh. May lanse. Okay. Baka siya pa matalo pag tira doon. Yan, oh. So malamang dito kakain. Magpapadama o dito. Yan. Haguran na yan. Puntusan na sila dyan. Diba? Dito siya. Dadama naman. Pag dito siya, papakain. Matatalo eh pag dito, no? Pag pumunta ang dama. Papakain, papakain. 1, 2, 3, 4. Ayun. Kaya dapat ito ang gagawin. Bigay na niya, tapos ayun, para bawi. Tabla-tabla sila. Oh. Siguruhin. Dito naman, kakainin. Pero lamang pa ng piyesa ang ano, ang pula.
Oh. Hindi siya pwede bumalik dito kasi may pakain. Di ba? Hindi naman siya pwede dyan, makakain. Pag dito naman tumira, dito lang. Lamang ang pula sa pyesa. Oh, bahala na sila dyan. Hagura na yan, puntusan. Okay, na-share ko lang mga bossing ha. Ang isang magandang laro.